So hello guys, welcome back sa ating uh, YouTube channel at Facebook page na rin mga katropa. Ngayong araw na to, pag-usapan natin, dapat ba tayong magbayad, mag-maintain ng technician sa ating babuyan? So, eto na. <laughs> Um, kailan ba tayo dapat mag-maintain ng technician sa ating babuyan? Kapag commercial piggery, of course, dapat meron na. Pero kung tayo ay isang backyard hog raiser pa lang, so hindi natin kailangan na mag-maintain ng technician. Pero ito ang masasabi ko, malaki ang maitutulong ng technician dahil sila ay merong sapat na kaalaman. Yung iba sa kanila nag-aral, nag-training, at nag-invest ng time para matutunan yung mga bagay-bagay tungkol sa pag-aalaga ah, ng, sa mga baboy. Ito na. Kung ikaw ay isang backyard hog raiser, para hindi ka guys magastusan, mas makakabuti na kung ano yung feeds na ginagamit mo, itanong mo sa Agrivet store kung mayroon ba silang technician. Ang technician service ay freebies na kapag bumili ka guys ng feeds. Kung yun yung ginagamit mo, halimbawa B-MEG, Pigrolac, Feed Pro, o kaya <laughs> Uno, o kaya kung ano-ano man, Atlas, ayan, Target. So kung ano yung feeds na ginagamit mo guys, itanong mo, may technician po ba kayo? Kung sinabi sa inyo na may technician sila, itanong mo, ah, pwede ko po bang makuha yung number? Kasi usually guys, ang mga technician, libre yung service na binibigay nila kapag bumili ka ng feeds sa kanila. Usually sa bawat area, meron silang mga naka-assign na technician na siyang nagmo-monitor na maaaring makatulong sa inyo kung may sakit ang inyong mga baboy. Sa ganong paraan guys, mas makakatipid kayo at hindi nyo na kailangang mag-maintain guys ng technician. Doon sa lahat-lahat ng mga katropa natin na gustong pumasok sa negosyo ng pagbababoyan at wala pa talagang sapat na kaalaman. Alam naman natin guys na hindi biro yung puhunan na kailangan mong ilabas para makapagsimula ng negosyong babuyan, di ba? Yung iba biglang sasabak ng walang sapat na kaalaman sa pag-aalaga ng hayop tulad ng baboy. Maraming mga pagkakataon nagkakasakit yung baboy, nagtatae, nilalamig, nagkakaroon ng pneumonia, nilalagnat, may sipon, at kung ano-ano pa. Ah... So sa ganyang paraan guys, isang tawag mo lang sa technician, talagang either na pumunta sila sa inyong uh, babuyan or pwede silang magbigay ng advice sa inyo guys through telephone na lang. Pero mas maganda guys, mas makakabuti na kapag bumisita kayo sa Agrivet store o dun sa binibilhan nyo ng feeds mismo sa suki nyong tindahan, itanong nyo na kaagad. At mas maganda guys, i-meet nyo na rin. Baka sakaling nandun sila. Usually guys, minsan kasi roving yung mga technician. Mas maganda guys, ma-meet nyo in person para at least magkaroon kayo ng bonding at mas mabilis, mas madali sa inyo, magkakilala kayo, mas mabilis, mas madali sa inyo na kung kailangan nyo ng tulong, eh mas mabilis sa inyong kontakin sila. At syempre, hindi kayo pahihindian yung mga yon, lalong-lalo na kung yung feeds yung ginagamit. Yung feeds nila na tinitinda <laughs> ang ginagamit ninyo. Tulong-tulungan lang kasi dito guys sa negosyo ng pagbababoyan. So yun guys ang isang paraan para makatipid kayo mga katropa, para hindi na kayo nagme-maintain ng technician sa inyong babuyan. Ayun oh.